A day in my life, not as a school public teacher, but a wife and a mom. Maayong adlaw kanatong tanan. So karon kay Sabado man, so wala tay klase and wala tay duty. So manghinlo ug manglimpyo ta karon sa sulod sa panimalay. So since every Saturday and Sunday lang ta makatabang sa atoang bana, mangani kay naa tay mapananggaon ug mahigugmaon na bana mo atiman sa atoa. So karon, I started to prepare myself. Nanudlay na ta, nag-ilis na ta kay para maglihok na. But before that, guys, manghilamos sa ta og manutbrush. And ako ipakita sa inyo na beauty product nga sabon, Beauty White Soap. So I used this for one week already. And ako'y nakita nga mga differences sa akoang nawong. So mag-vlog na pud ko, mag-mini vlog na pud ko, ipakita nako sa inyo ha ang before and after. So so far, naa ko'y mga nakita nga mga good reviews ani and nakita nako pud sa akong kaugalingon na nindot jud siya nga product. And you know what? Barato ra jud kaayo siya. Imagine, for 165 pesos, lima na ka sabon ang sa sulod ani. So after na to maghilamos, manutbrush na pud ta kay para humot uy. By the way guys, kini among toothpaste nga ginagamit is a whitening toothpaste. Ang pangalan niya kay Scuban. So I will share it to you puhon na lang pod. So after nako nag-toothbrush, naghugas na pud ko og mga plato kay para matabangan pud nako akong husband since siya man ang nag-atiman sa amoang pamahaw. So by the way guys, abundansya kay mi og tubig diri sa Marayag, Lupon, Davao Oriental. So ginapasalamatan gyud nako sa Ginoo no nga lahi ra jud kay po jud ning makabukod gyud mo or makapuyo gyud mo nga kamo na lang sa iyong pamilya. So far so good, my families and my in-laws, mga buotan man sila, pero kay lahi ra jud nang makabukod mo, makabarog mo sa iyong kaugalingon, makadesisyon mo sa inyong kaugalingon ug mo grow pud mo sa inyong pagpaningkamot. So I'm very thankful pud sa akong husband na nag-initiate jud siya na magbukod mi. So as you can see, naa mi karon sa parsonage. So dili gyud ni amo ang kaugalingong panimalay. Kay tungod ang akoang bana is a pastor, so naa mi karon nagpuyo sa parsonage. So dili pa gyud kay siya ingana kanindot, naga hinay-hinay lang mi sa pagpalambo ani kay syempre ang among ginauna ginahuna-huna pa gyud ang pagpalambo sa church. After nako naghugas, so namahaw na pud mi. So mao na among pamahaw karon, galay na salad ug lupoy na bulad. So nindot kaayo no, even sa mga simple nga mga butang mapasalamaton kami diha sa atong buhi nga Dios. Kay ngano man nakita namo kung giunsa man niya pagpanalangin, nakita namo ang iyahang pabor gikan sa among pagsugod sa among pagpamuyo hantod karon. So maski dili man mi anak kaadunahan, pero malipayon gihapon mi kay ngano man kontento kontento mi kung unsay gihatag sa Dios sa among kinabuhi karon. So after namo namahaw, nag-decide na ko nga maghinay-hinay og panlaba So since kay akong bana nakalaba naman sa pipila ka mga bakat, so karon tiwason ko lang. Kay nahuman naman ako waswas ang katong mga unang nalabhan sa akong bana. So karon gipadayon na lang pod nako ang paglunod sa mga dekolor nga mga sanina namo. So sa mga panlakaway ug sa mga uranay. And after ana, ako na pod nang ilunod paghuman ang mga puti. So karon nagpasalamat jud ko no kay dili na kay lisod para sa amoang part ag pangpanlaba. So dako jud kayong panalangin sa amoa nga niabot ang washing kay ngano man sa una manguso-nguso pa jud, usahay mabagkabughat-bughat, pero nagpasalamat ko sa Ginoo kay gitagaan jud mi ani nga higayon nga makagamit ani tungod kay labi na pag may mga lakaw, so dali na lang kaayo mi makalaba sa amoang mga labhonon. And taran! Congratulations to me, bitaw. Nahuman na jud ta sa atong duha ka bakat nga labhonon. Salamat kay sa Ginoo sa kusog nga iyang gihatag kanako. So mao lang sa siguro to sa karon, guys. Salamat kay sa pagpaminaw and salamat kay sa paglantaw sa atoang mini vlog. Puhon na puhon puhon na pod. So salamat kaayo and I hope that you will support me, guys, and follow and share this video. God bless.